Sige na. Sumakit ng ulo. <laughs> Isa!
Sorry.
Sige na, sige na. Ah.
Sabi mo sumakit ng ulo?
Oo, kasi gihinila mo yung ulo ko.
Ay!
Sige na. Batang maawain baw.
Bat- batang magala ay batang mawain baw. Ang bata sa saya-saya ni Lovely sa kanyang paglakad pagkadbaon na ay putong masarap.
Eh.
Subalit nasa lubong batang umiiyak na ang paggugutom sa mukha ay bakas. Subalit ay agad iniabot ang baon pagkain at ang baon pagkain at ang baon piso ibinigay pamanding.
Agad.
Kaya noong recess, di na siya kumain. Subalit masaya kanyang damdamin.
Very good.
Tapos na.
Bakit putol-putol? Dapat diretso-diretso ang bata. Ano yun?
Alam ko!
Oo nga.
Bakit putol-putol?
Ma may ikaw, may isa maliko?
Oo, may, may dalawa, tatlo yata yun.
Hindi, isa.
Eh, sige na, tayo, tayo, tayo.
Isa, malik ko.
Da, kailangan tayo para diretso-diretso.
Mm, Tayo ka na doon. Tayo daw doon. Kaya tingnan ni ate.
Hindi ka dili-diliso.
Dire-dire, mo daw.
Hindi ko alam.
Pa- para very good.
Alamin mo, oh.
May batang magala.
O sige, bata magalang.
Mamaya na sabi, yung ano, yung ano, di ba?
Next. Kailangan tayo.
Agad iniabot ang ba, ang baong pagkain at ang baong piso ay ibinigay pa man din.
Oh, diretso.
Kaya noong recess, hindi na siya kumain. Kakaman. Subalit, subalit, masaya kanyang damdamin. <laughs> Memorize na ni Umi.
Tayo, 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 tayo ate. Ang batang magalang.
Ah, Tumayo ka daw ang bata dito. Tayo, ang batang magala. Sige na.
Batang magalang?
Oo.
Yay, ba't magalang?
Sige na. Doon ka.
Ay, saya saya May batang magalang?
Sige na. Oo. Tumayo ka.
Para diretso.
Sige na.
Ang batang, batang mawain.
O sige, batang maawain. Batang maawain, baw.
Batang magalang.
Ano ba talaga? Batang maawain o batang magalang?
Ayusin mo, huwag tumayo. Batang magalang.
Okay, baw.
Ba
Ah. Kuya.
Batang magalang, gumagawa ng po at opo. Sa Batang magalang. Ang batang magalang gumagamit ng po at opo. Sasagot magulang.
Sa pagsagot.
Sa pagsagot magulang, sumusunod sa utos ni nanay, nakikinig sa payo ni tatay, nagmamano o humahalik sa kamay, humihingi ng kumain sa nanay at tatay kung hindi ng gawang kamay.
Very good.
Tapos na!
Okay, ang batang ma ang batang
Ay, yung isa na, yung isa na.
Ano?
maawain.
Yung isa. Sige na. Ma batang maaway, sige na.
Batang ma...
Tayo.
Wow! Ay, ito lang.
Tumayo. Ah, sige.
Batang maawain.
Tayo, tayo, tayo.
Wow!
Tumayo ka daw. Kay puro ka na lang. Sige na, tayo. Para makapag-concentrate, hindi yung galaw ng galaw.
What? Paa?
Tayo, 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 tayo.
Ano yan?
Pag nakaupo, ang galaw ng galaw. Sige na.
Kasi kasi sa school nakatayo.
Straight.
Sige.
Yan. Hmm.
Hindi, ganito lang.
Ay, hindi. Yan.
Batang maawain. Wow! Kay saya-saya ni Lovely sa kanyang paglakad pagkat baon na ay putong masarap. Subalit sa lubog, batang umiyak. Batang, batang umiyak. Subalit ay
Bakit paulit-ulit?
Subalit, subalit, subalit.
Oo nga, puro na lang subalit. Yan na. Ayusin mo. Ano ba yan? Sige na.
Oo, subalit.
Oo nga. Kaya, ah.
Ulit, ulit, ulit.
Ulitin mo.
Baba, papa, subalit, subalit.
Sige na. Batang maawain. Bao.
Batang maawain pa ang ay, kay saya-saya ni Lovely sa kanyang paglakad pagkat baon ay putong masarap. Subalit na sa lubog, batang umiyak na ang pagkagutom sa mukha ay bakas. Subalit na sa lubog. Agad iniabot ang baon pagkain at ang baon piso binigay pa man Kaya na masaya na sa kumain subal. Masaya kanya ng damdamin.
Ano na, ang bilis-bilis na.
Very good.